Bata! Uy! Halika dito! Uy! Halika! Halika nga! Akin na nga yung orasan na yan!
Ayoko, ako na nakakuha nito, kaya akin na to.
Teka boy, makinig ka sa akin ha. Kahit na ikaw ang nakakuha niyan, hindi mo naman basta pwede angkinin yan, okay? Kailangan natin isoli yan sa may-ari.
Kahit na, nakuha ko na to sa fountain, edi akin na to.
Pero nga boy, naiwan nga lang to ng may-ari. Kailangan natin isoli, okay?
Akin na yan!
Isusoli ko doon sa may-ari.
Akin na yan!
Huwag ka na umiyak. Tama naman yung ginagawa. Kailangan mo isoli ang hindi sa'yo, di ba? Boy naman, huwag ka na umiyak.
Hoy, pare! Hoy! Anak ko yung pinapaiyak mo, ah!
Tay, kinukuha niya po yung laruan ko.
Namamatol ka ng bata!
Sir, hayaan mo ako magpaliwanag kasi...
Ha? Hmm?
Diyos ko! Si Patrick! Huwag mo siyang sasaktan! Maawa ka sa kanya!
Halika na, anak!
Ay! Diyos ko po! Ano nangyari? Ay, naku, patawarin mo ako, ha? Nang dahil sa akin, napahamak ka tuloy, nasaktan ka. Sorry, sorry.
Ito po, nakuha ko ho yung pinapahanap ninyo.
Ay! Oh, naku, maraming maraming salamat. Sa wakas, nakuha ko na rin ang hinahanap ko.
Pinilit ko ho talaga makuha yan dahil alam ko kung importante sa inyo.
Salamat, ha? Talagang mahalagang mahalaga ito sa akin.